Guys, dito tayo ngayon sa Dolomite Beach, dito sa may Roxas Boulevard. Guys, samahan nyo ako at panoorin nyo ang ganda ng tanawin dito sa Dolomite. Ang mga nakikita nyo guys, ang ganda ng mga bulaklak, oh. Ayan. Ang ganda. Nakaka-relax dito guys, punta kayo. Ayan, walang ganong kat walang katao-tao. Siguro gawa na ng mainit na. Ano. Nakaka-relax. Mm. Nakaka-relax. Ayan guys, oh, malaking bato. Uh, tingnan natin yung mga nakasulat dyan. Ito nakalagay dyan. Ayan, oh. Manila Baywalk Dolomite Beach. This was constructed during the administration of President Rodrigo Roa Duterte as part of the Manila Rehabilitation Program to consume with the mandamus order of the Supreme Court. Dolomite Beach is fifty meters by sixty meters structure built with geoengineering interventions aim clean rehabilitation. This is once trash-laden and polluted population of Manila Baywalk into the vibrant and clean coastal environment where the Filipino can enjoy the sea breeze, white sand, and famous Manila Bay sunset. Oh, ito yung mga ano, Mandamus agencies, M M D A, D I L G. Ayan, ayan. Oh guys, oh. Ang ganda. Mm. Mm. Ganda, nakaka-relax. Siguro pag dito, pag hapon, maganda maraming tao. Ayan, oh. Oh, Dolomites. Mga buhangin. Ayun guys, oh, ang linis na yung tubig. Dati punong-puno ng basura dito. Ay ngayon. Ayun, oh. Oh, ang linis na. Mga konting ano na lang, lumot. Pero dati punong-puno ng ano. Oh, yung mga isda, ang dami na. Oh, mga isda lumalangoy.
Ayun. Yan naman ang M O A. Manila Bay. Uh, ginagawang ano, uh, tambakan na. Yun, gagawing building. Yun oh, isda oh. Ang dami ng isda. Hmm. Ano na. Hmm, ganda. Yes, gusto yung pumunta dito. Uh, relaxing. Hmm. Sarap maglakad dito sa dalampasigan ng Dolomite. Hmm, may bulaklak. Uh, bougainvillea yan siguro. Hmm. Magandang building. Okay guys.